Makakausap po natin si Mr. Mark Anthony Manua at isa po siyang security guard in behalf of his comrades ng mga security guard. Siya po magsasalita para ireklamo po yung ginagawang pang-api sa kanila ng kanilang agency na RJE Speed Guard and Investigation. Sir Mark, magandang umaga.
Magandang umaga po, Sir Raffy.
Saan po kayo naka-duty ngayon, Sir Mark?
Dito po, sir, may Malvar Batangas po.
Batangas. So, ang minimum po dyan sa Batangas ay 400.
Opo. Opo.
Ang pasahod po sa inyo is 483.
Opo, sir.
Kung sa biglang tingin, on the surface, parang, eh okay naman pala, ba't ka nagreklamo? Above ka pa naman pala sa minimum. Pero, 12 hours naman ang trabaho nyo. Tama?
Opo, sir. Opo, opo.
So, ibig sabihin, lugi pa rin kayo. Ayun. So, bukod pa dyan, walang benepisyo, walang overtime ha, walang benefits, at walang 13-month pay. Tama?
Sir,
May 13-month, ito, may 13-month pay pero, ano to, 6 gives.
Opo.
Okay. Actually, sir, ang pagkakaalam ko, yung 13-month pay, pwede naman po talaga installment yan. Basta, on or before December 24, naibigay na ng kompleto. Yun po yung pagkakaalam ko. Napag-usapan na po namin yan dito ng DOLE. Basta't kompleto pagdating po ng December 24.
Inabot
Pero kung inabot po ng 2 taon bago nyo makuha yung inyong 13-month pay, mali po yon. Or lumampas po sa December, mali po yon. Ganun ba nangyari?
January na po namin na sir.
Mali. Mali yon. May mali sila doon. Tapos, wala na po kayong day off.
Wala po, sir, kung hindi po kami mag-straight nung kapalitan po, hindi po kami makapag-duty. Tsaka po, sir, ano, ang ginawa po sa amin ngayon, subdivision po yung binabantayan namin, ginawa na lang pong dalawa lang kami gwardiya, bale palitan kami araw at gabi.
Wow! 12 hours, 12 hours, tapos palitan, so walang day off. So kung mag-day off yung isa, so 24 hours yung isa.
Wala po. Opo sir, ganun po, para po makaris day lang po yung isa, mag-straight po yung isa.
Paano ka pa kanya makapag-duty na maayos? Eh talagang aabutin ka ng antok at pagod, makakatulog ka niyan. At kapag may nangyari subdivision, yari ka pa, makakasuhan ka.
Sir, dagdag ko pa nga po yung nangyari sa akin, sir.
Sige po.
Nahold up po ako, sir, noong March 3.
Okay.
Kasi nga po, sir, alam po nila na mag-isa na lang po ako naka-duty noon, nung time na yon.
Okay.
Ngayon po sir, nangingi po kami sa agency ng dagdag po ng gwardiya para po may kasama kami.
Okay.
Eh po, lagi na po, tinatabla lang kami lagi.
At bakit daw po?
Tapos sir, yung ano po, yung bali 6 days po kasi ako hindi nakapasok noon kasi sa trauma na po. Tsaka nang ayaw po ako pa-duty ng pamilya ko, ayaw po nilang bayaran yung 6 na araw na hindi ko po pinasok. Kasi ang patakaran daw po nila ay no work, no pay. Eh samantalang naka-on duty naman po ako noon, nung oras na yon.
Ah, so yung dinuty nyo na na 6 days, ayaw na ibigay sapagkat di na kayo pumasok dahil na-trauma kayo. Dapat bayaran yon.
Opo, hindi po nila binayaran kasi ang patakaran po nila, no work, no pay daw po.
Ah, hindi pwede. Kung in-work, no pay ka nila, doon lang sa oras na talaga hindi ka pumasok. Pero kung ikaw po regular, dapat meron kang vacation leave. Meron ka dapat sick leave.
Wala po sir eh, wala po silang binigay na ganon.
Obligahin po natin itong agency na ibigay po lahat ng mga perang hindi nabigay sa inyo. We'll give them 1 week. Otherwise, obligahin po natin yung PNP SOSIA na kasuhan po itong agency ipasara dahil sa mga patong-patong na violation. Okay po?